So, ngayon naman guys, ang aking isi-share sa inyo ay ang paggawa ng patungan ng mga halaman na yan dyan guys, na nakapatong na na mga pots. So, pinagawa ko yan guys ng aking brother para hindi siya diretsang makikita kasi yung likuran niyan is bubong. So, pag dito ka tumambay, nakikita kasi siya dire-diretso. So, ayan. So, pero naman guys, yung paggawa naman dyan, hindi naman siya totally nakikita lahat kasi hindi ko na videohan. So, at ito namang halaman na yan, yung naka-white dyan. So, hindi yan siya dati dyan nakalagay. So, nilipat lang natin dyan dahil uh, dito yan siya kung saan yung may upuan na yan dyan. Dyan siya nakalagay. So, para hindi siya maging sagabal, Uh, so, nilipat na siya doon. So, abangan nyo na lang guys at samahan nyo na lang kami dito sa aming mga katsarutan kasama ang aking brother, syempre, na siyang gumawa dyan. So, ayan. Ay, gagawa tayo dyan sa wall na yan. Dyan, na wall na yan. Gagawa tayo dyan ng patungan ng mga halaman natin. Ayan, kasi para hindi yun siya makita ang, mayroon kasi yan siyang ano guys. Ayan o, sa taas yung roof. Kung mapansin mo, dun, matatakpan siya ng mga halaman. So, lagyan natin siya dyan ng patungan. Yung kapantay doon o sa halaman na yan na nakapatong. Ayan. So, abangan nyo na lang guys at samahan nyo na lang ako sa aming gagawin ngayon. So, ayan na guys. Nagre-ready na siya dyan sa kanyang mga tools sa mga bakal na ikakabit.
Yeah.
Ayan. Magsalamin dong. Kaya ma-abroad ka. Ayan. So, ayan siya dyan guys. So, yan yung aking brother na mag-welding dyan. So, may nakabit na siya na bakal. Ayan oh. Hindi ko lang siya nakuhaan kanina. Ayan. Saka yung isa, nandyan. Kasi nabisi din ako sa aking abubot. So, ayan siya. Ang dungo man na dong.
Ah.
Ang dungo man na.
Ito lang, ito lang ko
Ah.
Kay gloves. Na, ana, muna siya.
Naman kuya. Na.
Ana, ah. Taas-taas gamay. Na. Oh, okay na.
Kana.
Kay at least gamay, hangad-hangad gamay. Sa ano, sa welding. Hindungo man dong. Dapat tukuran siya dong, no?
Lang kay lang kay bugat man yo. Ate lang dong.
Ah.
Kanang kay baga ma dala ra man sa baga ron.
Ah. So, ayan na guys. Nalagyan na siya ng bakal dyan. Ayan. So, ngayon. Sige kuya, patong. Patong mo diretso doon.
Bebe.
So, ipapatong naman nila. Try nilang ipatong. Pero ako na mag-ayos niyan mamaya lahat-lahat guys. Bali, ano lang muna. Ano maging... Ako rin tarong ana dong.
Okay.
Ay, hunon mo gud po na iyang bulak oh. Tanganag tukod. Yan.
Kasi kayo kuya. Ano magkuhan plywood ano katong tiles?
Basig, basig mga hagbong na.
Sa tiles yeah. Tangan ang dag tiles.
Oh, sige, butangin daw.
Di alsay man kasi matangkay ka naman. Sige.
Ah, okay.
Hindi mo lang. Kuha na siya, butang niya.
Kana okay na na ano nagtanduga dong. Kana siya diha gyud, okay na na siya diha nga plastar. Napa dito kuya? Ang kuha dito lakat. So ayusin ko na lang yan dyan mamaya guys. Bali patong lang ng brother ko. Para hindi na daw ako mabigatan.
Pwede rin ka magbangko dare.
Yan. Oh.
Ha?
Oh. Ay, pwede rin sa tiles dong no. Pila pa dito kuya?
Wala na.
Wala na? Oh, okay na.
Yung blue.
Blue.
Dapat.
Ayun na.
Taas.
Okay na siya dong. Okay ra, di man siya kalayan dili na.
Ha?
Okay ra.
Sa
Irog lang ng gamay diri sa pikas oh. Kuha kuya, irog dayon.
Kani ka na.
Na.
Kana na siya.
Ayan. So, ayan na siya guys. So, nandyan na yung ating mga halaman. Nandyan. So, yan ang tsura dyan. So, ayan.
Dako. Isa, isa na lang kaya na. Ito na yung banda. Kana, kurang na na.
Hmm, ako rin matukod na niya dong. Patong rin bangko niya. Ah. Kung na'y mabutang, mabutangan pag giday. O, kan. Hindi na mahulagsa dong. Wala ra ba kay gihimo anang kuan dili na?
Oo, kuya diha kuan dire manildingan. Tanga na to ni kuan dito. Kumuha ka na ano kuya. Tali, tali na to alambre yung mahabang alambre. Mabutangan na alambre dito.
Ayan siya, o diba? So nahanapan din siya ng pala ano guys, paraan. Kasi yung bakal na yan dyan guys, nakatanggal yan doon sa kabila, sa may kusina banda namin. So ayan na siya, ayan ayan, ang kanyang ginawa. Thank you brother, ayan. So hindi siya gaano mapansin doon guys. So yung yero doon sa pinakalikod, ayun. Ayan, kasi mayroon na siyang bulaklak. Ayan siya.
Be.
Tapos ito naman, oh, gawa ng paraan kasi aalisin yan dyan.
Ya mo na kaya ako na. Yung ladder, dalhin mo dito. Kaya mo isaksak dito.
Ayan.
Dalhin mo yung ladder dito. Kaya tagtugsok kaya, may tugsokan na mo kaya.
Tugsok daw ya. Dito ya, oh, nanay bakal ya, oh. Kilid. Yan.
Hmm.
Katong nabalik dong, ikuha na lang to yung dahon nga nabalik dong. Asag daira na dong, ako ra ikuha na na unya dong.
Tugsok na lang kuya. Alambre na lang, alambre.
Kuha na unya dong, ako ra.
Ha?
Ako ra diha.
Alambrehan mo na dari ana oh.
Kuha na unya ra, ako ra. Diha na, ikuha ni, ako ra ana unya.
Ha?
Dito gid na sa kuan, ibilin na ng ladder diha.
Kana lang guro niyo. Asa na balik ni?
Hmm, katong balhan dahon.
Asa?
Ah, okay ra na.
Ah, ano na siya?
Mm. Saka-saka gamay dong. Na ana. Pwede kaya ang bugat niya diha sa kuan. Naalalayan siya.
Eh,
Patanaw diri.
Ipatanawa gani siya nga siya diha nga diha siya.
Maganda man siya pero ipatanaw diri ba sa gitna no?
Iikot ko siya. Kani siya. Oh. Tanggalin na lang siguro.
parang.
Tanggalin natin to ha. Okay siya, bebe.
Mm.
Kani okay ra nakasangit dira.
Mm.
So, ayan na guys. Dana ang kanilang ginawa. So, ayan na. Ayos na rin yan siya dyan. So, ganyan na ang itsura. Ayan. O, diba? O, ayan, ayan. So, ganyan na siya dyan. Ang ating mga kahalamanan. So, ganyan yung kanyang pagka-welding. Ayan. So, ayan. So, yung bakal dyan, nandyan. So, ayan na siya. So, ganyan yung mga kasamahan dyan. Ito ang ating halaman. Ayan. So, sa lahat ng aking mga members, super chatters, family and friend, sa mga walang nagsawang sumusuporta at nanonood ng aking mga videos, thank you, thank you so much everyone. I love you all. Mwah!